Ay mga kalogs, lipat tayo sa kabila. Thank you rin po nanay. Makikiraan po.
Ako yung bahay nung unang tinulungan ni Japper na naputol ang paa. Si Bernardo.
Ah, ah.
Ito yung anak. Eh, ay, nasa pala si Kita. Pero, tulog daw kita eh.
Ano pangalan ng vlog, vlogger niya?
Si Madi.
Ayan, basta ikaw na lang kumuha niya, tumanggap niya.
Official.
Madi Katigbak. Pero ano talaga yung YouTube channel niya?
Yun nga.
Ah, Manny Katigbak talaga.
Madi.
Ah, Madi. Ah, mga kalabs. Thank you rin po. Umikot lang tayo.
Ayos na, pwede na kami maligo.
Ayan na. Oh. <laughs> Ligon-ligo na talaga. Ayan mga kalabs. Tapos na napamigay ang bigas ayuda. Galing sa Team Kaagapay. Saka kasama natin si ang ating founder, si Kusina ni Chef Dom. Ayan. Thank you, thank you so much sa mga sponsor, mga nasa ibang bansa. Malaking bagay at malaking tulong.
Oh, pasalamat tayo, salamat. Okay.
Eh, pasalamat tayo sa...
Maraming salamat sa inyo lahat, sa mga...
Ayan si Madi Katigbak.
Unang-una, papasalamat ako kay Madam Lynn, no? Nagpadala, habol niya yung, pinahabol niya yung kanyang uh, sponsor, two thousand, Madam. Ma'am Lynn!
Yan.
No, si Idol Basa lang magbabasa.
Maraming salamat sa mga nagbigay ng pag-sponsor sa pabigas ng Team Kaagapay kay Ma'am Danars
Ah, salamat. Ayan si Idol Wasa.
Rounder.
Rounders. Uh, nagbigay siya ng two thousand. Make Real Vlogs, one pa.
Tag taga rito yan sa Nasugbu, si Mikrel. Oh, nasa, ano siya, nasa Brunei, Brunei.
Oy, uh, si Castaway Vlog, five hundred.
Pasaway.
Si Jennifer All in Vlog, five hundred.
Fallen Vlog. Ernet two one one two. Ernet.
Elnet two one one two, five hundred. Tapos kay Bayan,
Bayan ko yan.
Ayan, ang Team Kaagapay.
Saka si si Mahalan.
Ah, sama namin ang founder, si Kusina ni Chef Dom.
ah, kay Mahalan, five hundred. Ayun, maraming salamat sa salamat po.
Ayan.
Sa
Ano, wag, wag tayong magsawang tumulong sa mga tao na nangangailangan. Alam naman natin na uh, kami ang ginagawang way, no? Uh, kami ang ginagawa ng Diyos na tulay para kayo ay makatulong sa mga tao na nangangailangan.
Tulay.
Kaya maraming salamat sa inyo. Sa mga nabanggit ko, maraming salamat sa uh, bigas na bigas sa aming barangay. Uh, bahala na ang Diyos na magbalik sa inyo ng mga blessing na itutulong niyo sa ating mga tao na nangangailangan.
Ayan.
Thank you, thank you.
Asalak!
Salak.
Wasong! Ayaw, di ma?
Thank you, thank you.
Si, ano,
Kaya ano, sa ito po, ano, official.
Sa Team Wasalak at saka Tro.
Tropa Official.
Tropa Official.
Tropa official na tinora, pinagluto kami.
Kaya Tinora, thank you din.
Thank you, thank you rin sa sponsor
Sa sponsor
Next time, next
ng pagluluto.
na ayaw magpabanggit,
time wala tayo mag-ano, talagang
<laughs>
thank you sa sponsor na ayaw
ako'y busy at ako'y
Yung ayaw magpabanggit niya ng isang sponsor,
magpabanggit.
tere-tere pa eh.
ayaw magpabanggit.
Uh, isang sponsor, thank you.
Sponsor isa ayaw magpabanggit.
Hindi ako nababanggit, salamat nga pala, Kuya Noel. <laughs>
Siyempre sa mga kasama namin, sa mga kasama namin vlogger,
Log T V po, Log T V.
T V Vlog, at
Ang ating si Adventure ni No Noel.
Johnny Noel.
Ayan mga kalogs, mga kapwa ko vlogger yan.
Sabi na ko, sabi na kay Noel, hindi daw siya vlogger, sa artista.
Log T V. <laughs>
<laughs> Nilo, naloko ako ah.
Shout out! Ayan mga kalog, see you next uh, kung saan po ulit tayo mapapadpad para magbigay ng tulong sa mga nangailangan. Lalo ngayon mga kalog, meron din bagyong naganap. Ayan. Ligo time na sa dagat. Okay, we'll be right back mga kalog. Bye-bye! Ayan mga kalogs, nandito tayo sa tabi ng dagat. Ayan, ang lakas ng hangin, pati mga alon, no? Ang lalaki ng mga alon. Ayan, dahil siguro to sa bagyo mga kalog.
No, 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 no.
Woo! Eh, mga bangka ng mga vlogger, oh. Andyan pa nga yung bangka ni Katagumpay mga kalogs, oh. Oh, bangka ni Katagumpay. Ayan, dito tayo ngayon mga kalogs sa barangay ba Bucana, Nasugbu, Batangas. Ayan mga kalogs, oh. Katagumpay. Wow! Ayan. Mga bangkero dito mga kalogs, mga isda, mga vlogger. Dito lang po sa barangay Bucana, Nasugbu, Batangas. Lakas po ng alon. Woo! Shout out mga kalogs. Ang lakas ng hangin mga kalogs.
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts.
But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.